Alright, so what's up sa inyo mga ka-Joyride? Uh, ito, last day namin dito ngayon sa Galera. So, yung stay namin okay naman. Kaso yun nga lang, nawawala ng tubig. Pero recommended din no, para sa mga, halimbawa, nagbabudget kayo, budgetarian. Maganda naman. Mamaya, uh, mag-ano lang kami, mag-coffee lang kami. Ako magko-coffee siya, magmamainit na water lang. Yung ano, Abra de Ilog, ginagawa pa pala yun. Pero mas busy din yun kasi balita ko mas, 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 mas maganda doon kasi mas pro-province type yun kumpara sa Calapan. Calapan kasi wala pa namang mga building-building dito pero ano, uh, mas modern, modernized ang Calapan eh, no? Yung Abra de Ilog na papunta, papakita ko sa inyo. Ayan mga ka-joyride, doon tayo galing kahapon doon sa view, uh, White Beach Viewpoint. Yung may parang kotse na nakaparada. So pag nalibot mo yung bundok na yan, yung kabilang part niyan is uh, papuntang Abra de Ilog. Uh, less than twenty kilometers na lang daw. Ewan ko ba ba't di pa gawa? Kapraso na lang. Hindi pa, hindi pa natatapos. Pero kung magawa man yun, <clears throat> sa susunod, at least meron ng alternate way na papuntang Puerto Galera in case na masaraduan ka ng biyaheng Puerto Airport. Pwede ka mag-Abra de Ilog kasi twenty kilometers lang. Mas malapit kasi dito sa Calapan is fifty-four kilometers hanggang uh, Puerto Galera. Jet ski nga pala daw dito, arkila daw is three thousand per hour. Tapos kung gusto mo magpa-picture sa Crystal Kayak is uh, parang uh, two hundred pesos unlimited shots. Tapos yung banana boat is two hundred fifty pesos per head. Ayan. Tapos yung parasailing mga ka-joyride is three thousand, dalawa na kayo. Uh, fifteen minutes kayo nasa ere.
Meanwhile.
So mga ka-joyride, nandito kami ngayon sa ano, um, Island Water. Ayan. Nag-book na kami ng uh, Roro pabalik ng Batangas Port. Ayan. Ang hanapin lang sa inyo is yung O R C R. Yun lang. License, di naman hinanap eh. Hindi naman hinanap license, ano?
Yun lang. So, ang biyahe is uh, one fifteen.
Magkano yun?
one thousand five hundred eighty-eight pala yung bayad mga ka-Joyride. Going to, from Puerto Galera to uh, Batangas Port. So, mas mahal yung Batangas Port to Calapan. Nasa mga one eight, one nine, eh, no? Nasa ganong presyo yung babayaran mo. So, no choice lang kami nung time na pumunta kami kasi dumating kami ng Batangas Port ng around two o'clock ng hapon, ng June six. So, ang nangyari ngayon is um, nagano kami, nagkalapan Port kami. Alright, so mga ka-Joyride, uh, pack up na kami, uh, going to, may balik na kami ng Manila. Tapos nakakuha na kami ng ticket, yung kanina ko pinakita yung video, doon kami nakakuha. So mga ka-Joyride, uh, may terminal fee pala dito na babayaran. Sa, dito sa may Puerto Galera Port, may terminal fee na babayaran na seventy-five in total kasama yung passenger. Ito. Total niyan mga ka-Joyride is one five eighty-eight para sa RoRo fee at saka terminal fee na seventy-five pesos. So, ayan. Mabibitbit mo na yung motor mo. Papunta from Puerto Galera to Batangas Port. So, ito si Mister R F natin. Ay, ay.
Baka naman. Kaya tayong Monte Maria, oh. Kaya tayong Monte Maria. Monte Maria.
So mga ka-Joyride, i-discuss ko lang sa inyo yung RoRo fee from, um, Batangas Port to Calapan Port. Uh, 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 that will cost you one thousand eight hundred eighty. Uh, kasama na yung driver, saka yung motor, at saka syempre yung back ride. So from Balatero Port or, uh, dito sa may Puerto Galera Port to Batangas Port naman, uh, mas maliit yung binayaran namin kasi ano lang siya, one thousand five hundred eighty-eight kasama na yung driver, motor, at saka yung back ride. Then meron lang siyang terminal fee na seventy-five pesos. So mga ka-Joyride, tingin ko hanggang dito na lang itong ating video. So again, kung bago ka lang sa channel ko, please don't forget to click on subscribe button and, uh, click on notification bell para sa mga future videos na gagawin pa natin. So, you know the drill. Stay safe and God bless. Peace out.